Tara, mga Dabahons, ituturo ko po sa inyo kung paano magluto ng ginataang baboy na may malunggay. Ang una nga natin gagawin, mga Dabahons, ay bubuksan muna natin itong niyog o laya sa Bicol. Nako, nakailang palo na yata ako dito sa niyog, mga Dabahons, pero hindi pa rin nabubuksan, kaya naman pinalitan ko na ang kutsilyong ginagamit ko. Hay lintigoy, napakatigas ng niyog, Dabahons, kasing tigas ng ulo ng anak niyong hindi mautusan, <laughs> charot. After 3,000 years old, sa wakas ay nabuksan na natin. <laughs> Gumamit nga ako nitong bowl, mga Dabahons, para lalagyan ng tubig ng niyog. May paggagamitan tayo niyan mamaya. At pansinin niyo, mga Dabahons, napakakapal ng laman at napakaganda nito. Tikman ko nga. Sarap. At tinawag ko na nga si Tatay Ging para magkudkod nito.
Tatay Ging! Kudkurin mo tong niyog!
<laughs> Napakasipag naman ng Amerikanong to magkudkod ng niyog. <laughs>
Best coconut shredder.
Nice.
Bago nga ituloy ni Tatay Ging ang pagkukudkod ng niyog ay kailangan ko po munang ipakita sa kanya kung papaano ang tamang teknik para mabilis kang magkudkod ng niyog. Dahil kung hindi ay abutin din kami dito, mga Dabahons, ng siyam-siyam. Trivia, mga Dabahons, sa kapanahunan ni Nanay Ging. Nako, mga bata pa lang ang kalaro ko at pati na ako ay marunong na po kami talagang magkudkod ng niyog at magluto ng ulam na may gata. At sa murang edad, mga Dabahons, nauutusan na rin kami magluto ng kanin.
Hey guys.
At habang kinukudkod ni Tatay Ging ang niyog, pumunta po ako dito sa likod bahay namin, mga Dabahons, para pumitas ng mga sili. Kung napapansin ninyo, mga Dabahons, ang napaka-cute kong sili dito. Ganito po ang sili sa Bicol, mga Dabahons, napakaliliit pero napakaanghang. Buti na lang, mga Dabahons, may nakita akong tindahan na nagtitinda ng ganitong klaseng sili. Kaya naman ang Nanay Ging transformation nyo, napabili na. Para kahit nandito na ako sa Amerika ay matikman ko pa rin ang lutong Bicol. At isinunod ko ngang kunin itong tanglad na nakatanim sa likod bahay namin, mga Dabahons. Kumuha na rin ako nitong luya, mga Dabahons, at binalikan si Tatay Ging na patapos na palang magkudkod ng niyog.
All right, how's that, Mommy?
Oh, looks good.
Is that clean enough?
<laughs> Yeah.
Ay, ang itim naman, Tatay. Anong ginawa mo dyan? Kinudkod mo pati bao. <laughs> At dumiretso na nga ako dito sa kusina, mga Dabahons, para hugasan itong tanglad. Siyempre, ay bahala kayo, basta sa Bicol gumagamit kami ng Knorr Cube. Kaya ayan, gagamit tayo. At ito na nga ang ating mga sangkap, mga Dabahons. Andyan yung cute na sili. At cute na si Nanay Ging. At ang cute kong pandikdik. At ayan na nga, mga Dabahons, sinimulan ko ng dikdikin itong ating tanglad. Sekretong malupit ng mga Bicolano yan, mga Dabahons. Kailangan dikdikin para lumabas ang katas ng lasa ng ating mga ingredients. At pagkatapos po ay binuhol ko na itong ating tanglad na napakabango. Hindi ko nga mapigilang amoy-amoyin to, Dabahons, dahil napakabango. Sinunod ko ngang dikdikin itong bawang, mga Dabahons, at itong luya, pati na rin ang sibuyas, mga Dabahons. Para nga po masiguro na lumabas ang katas ng ating mga gagamitin, mga Dabahons, ay Chinap-chop ko rin po ang mga ito. Inuna ko ngang chop-chopin itong bawang at isinunod ko ang ating sibuyas, mga dabahons. At sa putahe po natin ito, mga dabahons, gagamit ako ng dalawang klaseng malunggay. Sa Bicol ho, ang tawag dyan ay Chinese kalunggay. Sa inyo, dabahons, anong tawag dyan? Pagkatapos ko ngang gayatin ang lahat ng ating mga gagamitin sa pagluluto ay inilagay ko na po ito sa platito. At nito lang po kasimple ang mga gagamitin nating ingredients para dito sa ating lulutuin, mga dabahons. Pagkatapos nga po, mga dabahons, ay isinunod ko na din ihanda itong baboy natin. Napansin ko ngang medyo malaki ang hiwa ng baboy na gagamitin kaya naman nagdesisyon akong hiwain ang mga ito sa maliliit na piraso. At sa pagpipiga naman po ng niyog ay gagamitin natin itong tubig ng niyog na sinet aside natin kanina. At iinitin natin siya sa microwave. Sa pagpipiga naman po ng niyog ay mas mainam pong gamitin ang warm water. Nakakatulong po kasi ang warm water para lalong lumabas ang katas ng niyog. Pwede rin po pala kayong gumamit ng regular warm water dito, mga dabahons, hindi nyo kailangan gamitan ng tubig na galing sa niyog.
Ganito po ang sikretong malupit, mga dabahons, at palatandaan na na-extract nyo na talaga ang gata.
Dapat creamy po ang lumalabas kapag pinipiga nyo po ito. At medyo lumabas na yung gata, dabahons. Kunti lang po ang inilagay kong tubig dyan kanina, mga dabahon. Pero kung napapansin nyo, tingnan nyo, mukhang sobrang dami kong nilagay na tubig. Palatandaan po natin yan na nailabas na natin ang gata ng niyog. At isa pang sikretong malupit, dabahons, para masarap po ang ulam na lulutuin ninyo. Dapat kailangan masigla at masaya kayo habang ginagawa ang trabahong ito.
And voila! Gata is real, dabahons.
Ganito kabuhaghag po ang niyog, dabahons, kapag na-extract nyo na po yung gata. Pagkatapos ko ngang i-extract yung gata, dabahons, ay isinalin ko naman ito sa mangkok habang ito ay aking sinasala. Pagkatapos nga ho ay nilagyan ko ng konting sibuyas yung gata. Hindi po uso ang instant gata sa mga Bicolano, mga dabahons. Sa totoo lang, mga dabahons, hindi ka tunay na Bicol kung gumagamit ka ng instant gata. Charot. Mabusisi po ang ganitong proseso pero napakasarap naman at sulit kapag ito ay natikman mo na. Pagkatapos ko nga pong pigain ang gata, mga dabahons, ay isinunod ko namang i-prepare itong ating mga malunggay.
Dabahons, ano ang tawag nito sa inyo? Kasi sa amin ang tawag dyan ay Chinese kalunggay.
Pagkatapos ko ngang himayin ang mga malunggay ay inilabas ko na ang aking lulutuan. Kasama itong napakalaking kawali, mga dabahons. At narito na nga ang mga kumpletos rekados na rekado na ating kailangan sa ating lulutuin, mga dabahons.
What's up, Dabahones? You gotta let it heat up, Dabahones. First one. This is
Bawang.
Gutantasa Hosayo Baboy, right?
<laughs> Ginataang baboy ang lulutuin namin ni Tatay Ging ngayon.
Inuna na nga ni Tatay Ging igisa ang bawang. At pagkatapos ay isinunod niya na yung sibuyas, mga dabahon.
Cebuya.
Ooh, smells good.
Guys, very important to do your timing in between each step. That's how they do it in Bicol. Gingerino from our backyard Arino.
Luya pala, mga dabahons, ang isinunod ni Tatay Ging at pagkatapos ay inilagay niya yung sili.
Raboyinho. Oh, you got it?
Yeah.
Then this one, we gotta cook it till it's brown.
Sa puntong ito, mga dabahons, hahayaan lang muna natin itong magisa ng tuluyan. Ang cool naman yan!
Babuyaya wula.
<laughs> Naglagay din po pala kami ng patis dyan, mga dabahons, habang nagigisa tayo. Pagkatapos ay takpan natin ang kawali hanggang sa maluto yung karne, mga
Guys, you gotta keep stirring it every once in a while. You don't want it to get naksut.
Sa puntong ito, mga dabahons, iniwan ako ni Tatay Ging kasi may kailangan siyang gawin. Kaya naman ang Nanay Ging transformation ninyo ay itinuloy ang pagluluto ng napakasarap na ulam na ito. Hahalu-haluin lang po natin ito, mga dabahons, para maiwasan nating masunog ang ilalim nito. Hahayaan lang po muna natin itong maluto sa sarili nitong katas, mga dabahons. Pagkatapos ay tatakpan po natin ito sa mahinang apoy, mga dabahons, at hayaang maluto. Nagdagdag po ako dyan, mga dabahons, ng patis para lalong sumarap ang karne natin. Napansin ko ngang lumabas na ang sarili niyang katas, mga dabahons, kaya naman inilagay ko na ang tanglad. Pagkatapos ay tinakpan ko muna ito at hinayaan kong maluto sa mahinang apoy. Naglagay na rin ako, dabahons, dito ng dahon ng laurel. Pagkatapos ay isinunod kong inilagay ang pamintang pino. Sa puntong ito, mga dabahons, luto na yung ating karne pero kailangan pa rin natin itong palambutin. Sa amoy ba naman ng karne na ito, mga dabahons, nagutom na ako. Naglagay na rin po ako ng pork cube dyan, mga dabahons. Pagkatapos ay sinangkutsa ko po ito at hinayaang ma-dissolve yung nilagay nating cube. Grabe, dabahons, sa amoy pa lang nitong niluluto ko ay ulam na. Ang amoy ng tanglad at ng baboy, mga dabahons, ay nakakatakam talaga. Kaya hindi ko na rin mapigilan ang aking sariling tikman ito, dabahons. <laughs> Bumalik nga si Tatay Ging para i-check ang ating niluluto, mga dabahons, dahil naamoy niya rin ito sa labas. Nung tuluyan na ngang na-reduce o natuyo ang karne natin, mga dabahons, kaya naman isinunod ko na ang pangalawang gata, mga dabahons. Sa puntong ito, mga dabahons, hahayaan nating matuyo ulit itong karne na ito at pwede na nating ilagay ang kakanggata. Tatakpan po natin ito at hayaan natin itong maluto sa mahinang apoy. Sa sobrang sarap ng amoy nito, dabahons, ay hindi ko na po mapigilan ang sarili kong tikman. Ito ay napakasarap talaga. Napansin nyo ba, dabahons, yung brown sa gilid ng kawali? Yan po ay flavor na galing sa gata. Yan po ang palatandaan na pwede nyo na pong ilagay ang kakanggata.
I work hard for that coconut milk. I could get it all out there.
Do you eat this with mashed potatoes or rice? Look at that similar. Masarap!
Sa totoo lang, mga Dabahons, hindi mo matatawag na Bicolano ka kung hindi ka marunong magpalana-lana ng gata. Ang ibig sabihin po ng palana-lana ay iyong nagmamantika na galing sa gata. Katulad ng nakikita nyo ngayon, mga Dabahons, sobrang creamy siya pero hahayaan po natin yan maluto hanggang po lumabas ang sarili niyang mantika na galing sa gata. Ang palatandaan po natin dyan, Dabahons, ay yung nasa gilid ng kawali. Dapat ay may brown po yan. Mamaya ipapakita ko po sa inyo. Sa puntong ito, mga Dabahons, tatanggalin ko po ang tanglad. Pero wag nyo po yan itatapon, mga Dabahons, dahil masarap po yan ipiga sa kanin mamaya-maya. Ayan, mga Dabahons, lumalabas na po ang mantika na galing sa gata. Ibig sabihin po, mga Dabahons, hindi lang po ito creamy kundi malinamnam pa. Sa puntong to, mga Dabahons, pwede na nating ilagay ang malunggay. Ito po yung binabanggit ko sa inyo kanina, yung brown sa gilid ng kawali. Flavor po iyan. Nako, Dabahons, habang nag-e-edit ako ng video na ito ay gusto ko ulit kumain. Kinakailangan pong sobrang hina po ng apoy ninyo, mga Dabahons, para po hindi masunog yung inyong mga gata. Pero nakikita nyo ba itong mga brown sa gilid, Dabahons? Kailangan nyo po yan tanggalin sa kawali at ihalo sa niluluto nyo dahil flavor po yan at napakasarap po niyan. Smoky flavor po iyan. Hindi na po nakita sa video, mga Dabahons, pero nagtira po ako ng kakanggata para po pang finishing touch. Pag po ganito na ang itsura ng niluluto ninyo, mga Dabahons, ay ibig sabihin nito ay successful yung inyong niluluto. Ganyan po magluto ang mga Bicolano kapag may gata. Kailangan mukhang creamy at nagmamantika para malinamnam po ito kapag kinain. Ayan, nakakatakam tingnan, Dabahons, at masarap. At si Tatay Ging hindi na nakatiis at kanyang tinikman ang napakasarap na ulam namin.
The taste.
<laughs>
Is it good?
That's good.
At ayan na nga, mga Dabahons, ang favorite natin, ang taste taste. Hindi pala taste taste kasi gutom na gutom na po ako. <laughs> Kanina pa ako nagugutom sa amoy ng pagkain na ito. Kaya naman, mga Dabahons, atin na itong lantakan.
Ang sarap.
Dabahons, may regalo ako sa dulo ng video na ito.
Ang sarap. Anghang! Anghang! Ang sarap, Dabahons. Sili, nakain ko. Alam niyo ba, mga Dabahons, nung bata pa ako, yung tatay ko mahilig maglagay ng sili na ganyan sa ano namin, sa ulam namin. Tapos minsan nakakain namin yan. Tapos nasasanay kami kumain ng maanghang. <laughs> Ganito po talaga ako kumain, Dabahons. Kung parang ayaw nyo, sorry po. <laughs> Sarap. Ang sarap.
Ang cellphone mo ba ay sira-sira, mga Dabahons? At ikaw din ba ay gustong makatanggap ng balikbayan box mula kay Nanay Ging Transformation? I-share mo na ang video na ito, mga Dabahons, para kayo po ay magkaroon ng entry. Para po kayo ay magkaroon ng chance makatanggap ng balikbayan box at Samsung Galaxy mula kay Nanay Ging Transformation at Family Ging Ot. Napakarami pong laman ng balikbayan box, mga Dabahons. Ang iba po dito ay mayroong Samsung Galaxy cellphone, merong kape at asukal at marami pang iba, mga Dabahons, at limpak-limpak na mga chocolates. Ang balikbayan box nyo rin po ay mayroon itong school supplies, mga Dabahons, may backpack at marami pang iba.
Itong video po na ito ay dati ko na po itong video, mga Dabahons. Ito po yung mga balikbayan box na naipadala ko na po sa Pilipinas. At ngayong September 7, mga Dabahons, may another batch na naman po ako ng balikbayan box na papuntang Pilipinas. Tandaan po ninyo, mga Dabahons, na tuwing Sabado po ako namimigay ng balikbayan box. Pero dito sa Nanay Ging Transformation ay pa-surprise ko po itong ibibigay po sa inyo sa aking live sa Ging ot. Gagawin ko po ang lahat ng makakaya ko para po kayo ay mapasaya. Maraming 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 salamat po sa walang sawang support at pagmamahal sa aming pamilya, mga Dabahons. Kaya naman binabalik ko po ang inyong pagmamahal ng taos-puso, ng walang pagkukunwari.